Good morning, guys. Ito, may emergency tayo ngayon. Si Lola. Taga saan kayo?
Lourdes Minali.
Lourdes Minali. Na paano ba to?
E ku balu nung kung
Ibig sabihin, nadulas kayo. Ayan. Nadulas si Lola at natukod to. Pagkatukod niya, yung wrist niya na-dislocate. Dislocate, walang problema. Wag lang mga bali-bali buto, mga durog-durog. Yan, na-dislocate kaya medyo namaga na to. Iyan, ibabalik natin na mabilisan. Si Lola pala ay 68 years old na, kaya alalay na naman tayo. Bata-bata to, segundo lang. Kaya, tara, gawin natin.
Ati duster ku.
Sige, video mo. Ay. Balik di. Wala niya ito po yan.
Tanan niya kami. Aray!
Mabilis na mu po para po ita, mayarta po mabilis.
Opo.
Tas sakit mabilis mu po na.
Opo. Aray! Aray, Apo, aray!
Ita, okay na.
Aray ko!
Aray, aray, aray ko.
Okay na, okay na, okay na, okay na. Ayun na, ayun na, ayun na po. Ayun na po na.
Opo. Diyos ko, Apo.
Tara, may ka na. Ayun, tara. Ni tara, may mo, vitamin. Tali kayo mo.
Ay, abitan na.
Ali, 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 tali kayo mo. Patalang ke. Guys, natapos na tayo. Ito, naka-casting na natin. Lalagyan natin ng mga brace para hindi gumalaw. Tapos, check up lang natin to. Taas mo yun, ay. Taas mo. Alak na eh. O, close open. Sige.
Close open.
Gigil, okay mo, okay mo. Sige, makalak na yan.
Eh, magbalik ka.
Ali, makalaki ah. O, taas mo yan. O, taas mo, mamaya mo kayo, o. Taas mo kayo, o, di ba?
Ayan.
O, tapos, kanyan eh. Yan guys, okay na siya. <laughs> Wala, wala. <laughs> Okay guys, God bless. Okay na.